Kahulugan ng bungo sa panaginip. Ang mga bungo ay madalas na nakikita bilang isang simbolo ng kamatayan. Ngunit, maaari rin silang kumatawan sa iba pang mga bagay sa isang panaginip. Maaari silang kumatawan sa iyong mga iniisip sa mortalidad o ang iyong takot sa kamatayan. Ang mga bungo ay maaari din kumatawan sa iyong sariling kapangyarihan at lakas o ang kapangyarihan at lakas ng ibang tao. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang iba't ibang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bungo. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bungo? Ang mga bungo ay kumakatawan sa kamatayan at katapusan ng isang bagay. Ang mga panaginip tungkol sa mga bungo ay maaaring sumagisag sa iyong takot ng kamatayan o ang iyong takot na mawala ang isang mahalagang bagay. Maaari rin silang kumatawan sa iyong mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan at ang iyong takot sa hindi alam. Bilang kahalili, ang mga bungo ay maaari din maging tanda ng kapangyarihan at lakas. Maaari silang kumatawan sa iyong kakayahan malampasan ang kahirapan at maging matagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang bungo. Kapag napanaginipan mo ang isang sirang bungo, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pakiramdam na mahina at nakalantad. Ang bungo ay isang simbolo ng ulo at isip, kaya ang isang sirang bungo sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa pagkawala ng kalinawan ng pag-iisip o isang pakiramdam ng pagiging labis. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagbababala sa iyo ng isang pisikal na panganib. Bigyan pansin ang iyong paligid at mag-ingat na huwag kumuha ng anumang hindi kinakailangan mga panganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng bungo. Kapag nanaginip kang makakita ng bungo, ito ay karaniwang sumisimbolo ng kamatayan o panganib. Ang bungo ay maaaring isang babala na mag-ingat para sa isang tao o isang bagay na tila nakakapinsala. Bilang kahalili, ang bungo ay maaari ding kumatawan sa pagbabago o pagbabago. Ang makakita ng bungo sa iyong panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na suriing muli ang iyong buhay at gumawa ng ilang mga pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bungo ng tao.
Kapag nanaginip ka ng bungo ng tao, ito ay sumisimbolo sa kamatayan at mortalidad. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang bagay na magwawakas sa iyong buhay. O maaaring ito ay isang babala tungkol sa panganib sa hinaharap. Ang bungo ay maaari ring kumakatawan sa kaalaman at karunungan. O maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong harapin ang iyong mga takot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bungo ng baka. Kapag kayo ay nanaginip ng isang bungo ng baka, iminumungkahi nito na pakiramdam mo ay hindi nakakonekta sa isang bagay na mahalaga sa iyong buhay. Ang bungo ng baka ay sumisimbolo sa kamatayan at pagkabulok at iminumungkahi na ikaw ay naliligaw at nag-iisa. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala mula sa iyong subconscious na bigyang pansin ang mga nangyayari sa iyong buhay. Maglaan ng ilang oras upang pag-isipan ang iyong mga relasyon at tignan kung meron kang anumang bagay na kailangan mong baguhin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bungo at buto. Ang mga bungo at buto ay karaniwan sumasagisag sa kamatayan, kaya ang panaginip ng mga ito ay maaaring kumakatawan sa ilang takot o pag-aalala na mayroon ka tungkol sa pagkamatay. Maaari rin ito magmungkahi na pakiramdam mo ay may isang bagay sa iyong buhay na magwawakas. Bilang kahalili, ang mga bungo at buto ay maaaring kumatawan sa ilang aspeto ng iyong sarili na sa tingin mo ay madilim o nakakatakot. Maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong harapin ang ilang issue o problema ng direkta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bitak na bungo. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang bitak na bungo, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pakiramdam na mahina at nakalantad. Ang panaginip ay maaaring isang babala na mag-ingat sa kung sino ang iyong pinagkakatiwalaan. Dahil may mga tao sa iyong buhay na maaaring hindi mo iniisip ang iyong pinakamahusay na interes. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo at kailangan mong tumalikod at muling suriin ang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa suso sa loob ng bungo ng tao. Kapag kayo'y nanaginip ng suso na matatagpuan sa loob ng bungo ng tao, ito ay nagpapahiwatig na pakiramdam mo ay nakulong ka at may isang bagay sa loob mo na kumokontrol sa iyo. Ang suso ay simbolo ng pagbabago, paglaki at pagbabago. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala na kailangan mong harapin ang iyong mga takot at kumilos upang palayain ang iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ahas sa isang bungo. Panaginip ng ahas sa isang bungo ay sumisimbolo ng pagbabago, bagong simula at pagbabago. Ang ahas sa bungo ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na kasalukuyang nakakubli sa madilim na bahagi ng iyong isip. Maaaring ito ay isang pinipigilang takot o pagnanais na handang lumabas. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring maging isang babala upang bantayan ang isang tao na hindi na kung ano ang itsura nila. Ang taong ito ay maaaring mapanganib o lason. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bungo na natunaw. Kapag nanaginip ka ng isang bungo na natunaw, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa sa isang sitwasyon o pakiramdam na ang iyong mga personal na hangganan ay nilalabag. Ang pagkalusaw ng bungo ay maaaring kumakatawan sa pagguho ng iyong pagpapahalaga sa sarili at pagkawala ng iyong pakiramdam ng pagkakakilanlan. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa pagkasira ng isang relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dagat na maraming bungo. Kapag kayo'y nanaginip ng dagat na maraming bungo, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakadarama ng labis at kawalan ng magawa. Maaaring pakiramdam mo ay nasa isang mahirap na sitwasyon ka o nahaharap ka sa maraming pagsalungat. Maaari rin itong isang babalang senyales na gagawa ka ng isang malaking desisyon na magkakaroon ng malaking kahihinatnan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga uod sa bungo at lumalabas. Panaginip tungkol sa mga uod sa iyong bungo na lumalabas ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nalulumbay at walang kapangyarihan. Ang mga uod ay kumakatawan sa mga bagay sa iyong buhay na hindi mo makontrol at ang pagpap ay maaaring kumakatawan sa tunog ng iyong sariling pagkabigo at desperasyon. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na malapit mo nang maranasan na magdudulot sa iyo ng matinding pagkabalisa. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga bungo ay maaaring sumagisag sa iyong mga iniisip tungkol sa mortalidad, ang iyong takot sa kamatayan o ang iyong mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan at takot sa hindi alam.